Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Patay sa pamamaril ng riding in tandem ang isang lalaki habang nagmamaneho sa Antipolo City.
Ayon sa pulisya, tila tinarget talaga ang lalaking driver ng sasakyan.
Kabilang din sa mga iniimbestigahan ay kung may kaugnayan sa mga salarin ang isang rider na sumilip sa sasakyan ng mga biktima. Nakatutok si Bam Alegre.
Sa cellphone video na ito na nakalap ng pulisya, nakuna ng isang sasakyan na napahinto sa bahagi ng Barangay Mayamot sa Antipolo. Napahinto na rin ng iba pang sasakyan. Ang isang motorcycle rider, sinilip ang mga sakay ng sasakyan. Sa puntong ito, sumigaw na ang mga pasahero ng sasakyan, isang batang babae na naka-uniforme at isang babae na nasa likod ng sasakyan. Pinagbabaril pala ang driver ng sasakyan at nakaalis daw agad ang bumaril. Sa kuha naman ng C C T V, sunod-sunod ang dating ng mga sasakyan. Hindi kita sa video pero maririnig ang magkakasunod na putok. Base sa mga larawan ng crime scene, ayon sa pulisya, tila tinarget talaga ang lalaking driver ng sasakyan.
Habang nakatigil daw po yung sasakyan ng mga biktima, sa nag-aantay na mag-go yung lane nila kasi mayroon pong traffic enforcer doon. Bigla na lang may dumating na motor na riding in tandem, tinabihan. Lima yung tama, may sa ulo tapos sa katawan.
Dead on the spot ang biktima. Sa inisyal na investigasyon, riding in tandem ang nasa likod ng pamamaril. Kabilang din sa mga inimbestigahan kung may kaugnayan ng rider na sumilip sa sasakyan sa mga tumakas na salarin. Nagpapagaling na sa ospital ang babaeng nakaupo sa likuran ng sasakyan na tinamaan din sa pamamaril. Wala naman tinamong pinsala ang estudyante nakaupo sa harapan.
Masasabi ko sa kung ano, sumuko na lang sila kasi kami naman sa kapulisan hindi kami titigil hanggat hindi namin ma- masosolve yung krimen na ito.
Para sa G M A Integrated News, Bam Alegre, nakatutok twenty-four Oras.